Oops, kumusta guys? Dito tayo sa ating farm, sa ating silihan. Yan po ating mga silihan mga guys. Yung silihan natin mga kaibigan. Yan, nasa one thousand kapuno po ito mga kaibigan, itong sili. Update natin ating sili mga kaibigan. Nang wala atong update update mga kaibigan. Yan ating mga sili mga kaibigan, may bulaklak na po sila. Yan, nagsimula ng bulaklak ng iba mga kaibigan. Yan po ang ating update sa ating sili. Ayan mga kaibigan, ating mga sili. Para magandang forma ating mga sili mga kaibigan. Uh, mataba mga kaibigan, parang green ang kanyang, kanilang mga dahon. Ibig sabihin mga kaibigan, maganda, mataba. Ayan po ang ating mga sili. At hanggang sa muli, and God bless everyone.